Tila nagsangasanga na nga ang isyo patungkol sa ilang Chinese citizen na namamahala ng maraming illegal pogo dito sa Pilipinas na pinamumunuan ni na Alice Guo, Cassandra Ong at Shiela Guo. Ayon kasi sa balita matapos nga daw mabuking ng kinauukulan ng iligal nilang trabaho, Tila nag-away-away nga daw ang mga ito at inilabas na ang baho ng bawat isa. Inami na din ni Cassandra Ong ang ang namamagitan sa kanila ni Mayor Kalugay at humingi na din ito ng paumanhin kay Alice Go dahil sa pagtataksil nila ni Mayor Kalugay. Galit na galit nga umano si Alice Go nang malaman nito ang lahat-lahat kina Mayor Kalugay at Cassandra Ong, narito panoorin ang video kung paano inami ni Alice Go ang lahat-lahat. Uh, at this point, uh, Itatawag ko na si uh, Senator uh, JV para sa kanilang mga tanong. You have the floor. Thank you, Madam Chair. Uh, just like to ask first, uh, Mr. Tony Yang. No? Tony Yang, um, nakaintindihan mo Tagalog, no? Or uh, Tagalog ba? Ni kay Sochongon o Pilipin? Mr. Yang, tinanong po kayo ni Senator JV. In uh, Mandarin ba? Mandarin ko yun. Kasi baka In hindi makaintindi. Kaya minandarin ko na. Pipigain ko na yung natitirang Mandarin. Hindi rin kayo marunong mag-Mandarin? Chong, chongwon. Chongwon. Oh. Ni siya Filipino rin ba? Chongko rin ba? Ah. Ayro Chinese or are you Filipino? O, oh, o oh, si

我听不，<你> okay, 听不大清楚。呃，uh, 他在问你，呃、uh,，你有参与这个 Family 公司吗？什么 <laughs> Family 公司？Family 公司，<c oughs> 你有参与吗？没有，没有。No，没有。OK，我拿到。Um, do you have any participation in Pogo？哦、uh,，你要参与啊、uh,，Pogo 吗 The,？Have participation？<c oughs> 有没有参与呃、uh, 博彩公司吗？ meio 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 e n meio e n 没、okay. uh, 拉得倒，ok。Uh, 啊，啊，罗雄林，韦雄林。您认识韦雄林先生吗？韦雄林名字，这个名字我不认识，又要看相片才知道。 I don't know this name. Maybe I need to check the photo so that I can confirm. Lim, um, Alan, Senator Jv, pinakita namin kanina yung letra ni Wei Shong Lin kay Mister Yang at sinabi niya na rerecognize niya yung tao. Or Alan it, Lim or Jeffrey Lim. Yes, pagkita natin ulit yung photo. Do oh, you yes, so Senator Jv? Uh, Wei Xiong Lim ayan uh, nephew po, uh, Madam Chair of uh, Tony and Michael Yang. and he was arrested in 2003 in Tanza Cavite for 1000 kilograms no ng uh, drugs no in a, sa drug lab so 1000 kilograms madam chair medyo malaki-laki rin po yon so yung inano ko lang dito um, si Tony and uh, uh Michael Yang connected din po dito kay uh, kanyang nephew connected po sa isa sa ano no sa isang uh, known drug lord because ano siya, 1,000 kg, big time po no? 1,000 kilograms sa <laughs> Sin Medyo malaki-laki nun, no? 1,000 kilograms. 1,000. One 1,000. One one yeah. Yes, 1,000. One, one Drug lab. Okay. Anyway, mag-shift lab po ko kay, ano, Ma'am Alice, alam ko pong, ah, uh, Pagod na kayo, no? Last week, tapos 13 hours kayo doon sa house, no? Um, tapos dito na naman tayo. Pero, Siguro interesado lang ako sa inyo ulit sa pagpasok sa inyong, poli sa po inyong political career, paano ka nagsimula bilang mayor. Sabi mo nga, lumaki kayo sa Tarlac. Sino po ang ano, nag na sa inyo? No? Uh, I understand si former mayor Feliciano, siya po ang tumulong sa inyo. Ah, uh, opo, uh, Mr. Chair, sa mga leaders, sa mga ibang tao po, siya pa yung tumulong. Abali ah, mga leaders niya, nung tumakbo ka dahil baguhan ka, no, ay uh, Pinrovide niya yung mga leaders niya sa iyo? Ah, uh, opo. Bali, ikaw ay uh, dating negosyante, no? Yung meron kayong farm, yung QJJ, bago ka pumasok ng uh, pagka-mayor, tama? Ah, uh, opo. So, gano'n kayo kalapit kay mayor? Sayang, uh, Madam Chair, no? Since uh, Mayor Feliciano, former mayor, he did not show up today. Uh, so, hopefully, in the next hearing, uh, pumunta po siya. Because I'm interested, Madam Chair... At inisyuhan na natin siya ng uh, sa pina Senator JV, sa motion ng uh, SP Pro Tempore. Ah, thank you, Madam Chair. So, paano kayo nagkakilala? Nung nagne-negosyo ka pa, nung mayor siya, doon po kayo nagkakilala? Opo, oh, Your Honor. Um, pinuntahin ko po, kung di po ako nagkakamali, pinuntahin ko po sa mayor's office. Nag-courtesy call po, then from there po, uh, naging magkakilala at naging magkaibigan po. Pero nung naglast term po siya as mayor, kayo yung kanyang tinulungan. Paano, paano naman naisip na kayo po ang uh, tumakbo bilang mayor ng Bamban gayong kayo po ay nanegosyo nung panahon na yon, kayo ay nasa farm. Bakit kayo po ang tinulak niya, hindi yung kamag-anak niya? Madalas kamag-anak eh, pero kayo ang napusuan ni Mayor Feliciano. Uh, Your Honor, uh, hindi naman po tinulak. Um, last term na po siya and he's running for Congress. Uh, ako naman po uh, childhood dream ko rin po talaga and during the time po tinanong po niya ako kasi he will be running for congress po and after a while po uh, nagdecide po ako to run for the position po So ito yung first ano nyo sa ano no hindi kayo naging official kahit ano, ano exposure from business no uh, kayo ay naging uh, pinatakbo bilang mayor Ah, uh, opo, tumulong po siya and together din po with the lineups din po, uh, tinulungan din po ako ni former mayor po. Pero seryoso kaya siya sa pagtakbo niya? Tumakbo, sabi mo kanina, tumakbo siya bilang congressman no, sa distrito dahil nag term siya. Seryoso kaya siya sa pagtakbo niyang congressman o baka naman um, gusto lang niyang uh, makakuha ng campaign funds uh, mula sa iyo dahil I understand. Kayo ba nag nag-finance ang campaign? ng buong team mo at kay uh, Mayor Feliciano bilang congressman? Uh, Your Honor, negative po. Wala po ako, wala po ako minigay po sa kanya na any um, campaign fund. And I believe seryoso naman po siya kasi during the time po, uh, very hard work naman po yung pagiging campaign po niya sa distrito po. Anyway, uh, kasi na meron ako resulta dito, Madam Chair, noong um, third legislative district sa Tarlac, pangatlo po siya eh no kasi kung seryoso siya that mayor siya incumbent mayor sana man lang pangat, pangalawa no independent so doon lang medyo nagdududa ako kung seryoso nga siya talaga sa kanya pangabanya He was a four doon po sa distrito no dito pa yung resulta ng halalan uh, anyway i would have wanted to ask mayor feliciano uh, madam chair probably hopefully next hearing kasi po si mayor feliciano was also involved kung naalala niyo po yung hearing noong 2000 time 2015 2016 yung tungkol, tungkol po sa Canadian waste no that was brought in the country at uh, nagkaroon po ng alaala uh, ko kasi yun eh kasi sa para sa Bamban din ho yun mayroon landfill doon and i understand madam chair that the Sangguniang Sangguniang bayan of Bamban-Ban Uh, already had an ordinance na banning passage of uh, waste materials going to the landfill pero binito po ito no ni uh, ni uh, former mayor John, John Feliciano so hopefully next I would want uh, hopefully in the next hearing so ang ang, ang punto ko po dito Madam Chair kung dati po isang illegal na bagay Canadian waste no na pinagbawal ng kanilang Sangguniang Bayan na dumaan sa kanila binito niya yung ordinansa para makadaan po makapagtapon ng mga mga basura at waste from uh, Canada going to Bamban so kaya medyo ano eh sabi ko para naalala ko lang 2015 so just for the record of the committee ibig sabihin na kung siya po ay willing na payagan isang illegal eh maari pong pagpasok di Alice hindi pa na, na kung si Ambungan po ay Filipino citizen or Chinese citizen kahit na legal, illegal, eh, kinundon ho ni Mayor Feliciano. Hopefully, in the next hearing, Madam Chair, she will, he will be here to answer these questions. Uh, I'll, I'll go to, ano, no? um, dalawa na lang punto po, Madam Chair, for this afternoon. Yung pong sa is, pagtakas o sa escape ni uh, Madam, ni, uh, ni Alice, uh, kasi gusto natin malaman, Madam Chair, kung sino yung mga tumulong, no, ng mga ahensya, kung sino mga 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 opisyal, kung meron man, o may empleyado ng gobyerno na takang, talaga umalalay eh, sa kanya. Sabi niya nung, tama Ali, sabi mo last time, walang tumulong sa inyo na Pilipino na kayo ay umalis, tumakas. Uh, wala po. At uh, nung nakarang hearing, ang sinabi mo rin ay uh, ang inyong sinakyan ay yate. No? Uh, from uh, sa galing sa farm, nag-van, nagvan kayo hanggang sa port tapos tumak sumakay kayo ng yate. Yun yung una yung sinakyan bago kayo lumipat sa isang mas malaking vessel o isang mas malaking barko. Tama ba? Uh, your Honor, tama po. Naalala mo ba kung yung pong uh, ilang beses po kayong ilang beses natatakanin yung passport nung pagdating niyo po sa Sian uh, hanggang pumunta kayo na Singapore hanggang Indonesia? Maalala mo kung ilang beses natatakanin yung passport? Uh, Your Honor, uh, I have pending case po with immigration po. I invoke my right against self-incrimination po. Sige, um, move on tayo. Yung yung pong vessel, yung inyong sinakyan na yate, total, hindi naman siguro ito kasama. Natandaan mo pa kung yung bandera nito ay Pilipinas o ibang bansa? Kasi sabi mo kanina, hindi Pilipino ang mga tumulong sa iyo. So gusto ko malaman kung yung yating ito ay Philippine flag vessel or a foreign flag vessel. Ano na mo yung bandera? Uh, Your Honor, doon sa po, wala po ako nakitang flag po. Hindi mo na nakita? Opo. Madam Chair, uh, siguro Marina. May Marina ba dito? Anybody from Marina? Wala, walang Marina? Parang kanina nandito. Siguro next ano, uh, Madam Chair, kasi... Um, yes, Senator JV, baka sa ay, uh, susunod next. at baka huling hearing natin. Pero Sige. nandito rin po ang Coast Guard. Coast Guard? Kung gusto nyo silang Coast itanong. Guard. Sige po, uh, tanong ko lang po. Ay, di Correction, uh, Senator JV, nandito po ang Marina. Ayan po. Ah, si Attorney, then Tomas, dama? Then Thomas, hindi ba? Andito po ba ngayon si Attorney Tomas? Thomas. O oh, siguro sa Coast Guard muna habang inaantay natin right, kung Senator ito ang Marina. Pwede naman kayo ano, lumapit dito para sumagot. Sige, uh, sa Coast Guard, uh, please identify yourself, sir. Ah, uh, thank you, Madam Chair. Uh, Attorney Captain Oliver Tanseco, Philippine Coast Guard po. Ah, Captain Tanseco. Oo, yes. kasi sana tatanig ko yung Marina dito. Because, um, kasi ang, ang, ang uh, ayon sa salaysay ni Alice ko, ang ginamit nila ay yate, no? Um, kung halimbawa, kasi I receive information, Madam Chair, that most of the yachts in the country, mga luxury yachts, karamihan, ay hindi po nakarehistro as Philippine uh, vessel. Most of them are, uh, you, ang, ang tawag sa kala ay visiting yacht. No? Mm -hmm. Pero talagang, ang pagmamayari po nila ay mga Pilipino rin. So ang tanong ko lang sa ating Coast Guard, kung gano'n halimbawa, meron tayong suspicion na ginamit po yun, mas, mas halimbawa foreign flag vessel, mas hindi nyo, o oh, Philippine flag vessel, may pagkakaiba ba yun kung sa inyo pong pagmamonitor? Halimbawa po, may, si Alice ko, meron hong, uh, uh, anong tawag doon, naka red flag sa inyo, under watch. May pag-difference ba kung foreign or Philippine flag vessel ang tingin nyo na pwede nilang gamitin? ah uh, Madam Sir, Uh, under the Philippine Coast Guard law, or present law, Republic Act 9993, wala pong exemption doon. All merchant vessels. Ang exemption lamang po dyan are warship or vessels of a flag, uh, foreign state. So lahat po yan under sa inspection po ng Philippine Coast Guard. Yung question niyo po, uh, Madam Sir, uh, Sir, uh, Senator Sir, yung ano ang inspection po namin? Mas heavy po tayo on foreign vessels coming into the country because... of our commitment to international convention and regulation one of which is the ISPS code isa po yan, bilang port state control po ang Philippine coast guard we do ensure that the vessel is seaworthy that the vessel has proper crew and equipment to ensure safe yung voyage yung pung tanong nyo the possibility uh, the philippine coast guard has jury, has, a, has come up with a report tungkol po dung possible route na ginamit po nila. And would like to submit it sa executive session sa namang po because there are some um, uh, national security implications po. But I do can state, Your Honor, that we do have report. We can monitor the in and out of vessels in the country. We do have uh, a mode of identifying vessels, particularly on the time period mentioned by the witness, Your Honor. And likewise, Captain, uh Senator as, JV ahead, may salamat para don uh, Captain Tanseco yung sagot niyo kay Senator JV and uh we will schedule that executive session or at the very least presentation po ng Coast Guard sa members of the committee at the most available common time. Like so Madam Chair take advantage of that no sa executive session if you can submit kasi alam ko tama may uh, meron kay tinatawag na bigit ko noon yung uh, AIS no each vessel are con are uh, equipped with AIS, AIS automatic identification system na dapat alam natin saan siya registrado at anong make ng vessel no? I, i'm sure you can monitor that probably all the vessels that uh that um uh, that uh passed no? from uh yung sa Mindana going to yes, Sabah, sana po ma submit nyo yeah, yeah. sa committee madam sir if i may uh, Yes po. Yung pong sinasabi ng ating good senator about AIS, that's a requirement for commercial vessels. May limitation po yun. Pagka po passengers, 300 gross ton, meaning yung size niya po. Pagka naman po commercial, meaning cargo po yan, it's 500. In addition to AIS, kasi pwede rin pong i-switch off yan. Pwede, but of course, subject sila to verification, to inspection. But meron po kaming tinatawag na intelligence method po namin. If I can uh, name po yung ating system, ito po yung tinatawag nating DBD, Delta Victor Delta. Ito po yung dark vessel detection po natin, the capability that we do have right now, Your Honor. Uh, thank you for that, uh, Captain. No? Um, yun lang, Madam Chair, kasi nagulat din po ako na when we were trying to uh, do our research and investigation, that most of the luxury yachts, especially the newer ones, are not registered. In the Philippines, I don't know for what reason, probably to uh, evade or not to pay taxes and duties. So yung karamihan po ng mga bagong yating ngayon dito na dumadaong, na, ang, naka, ang sinasabi, kaya gusto ko sana matanong yung Marina, bakit po pinapayagan na visiting uh, yacht, ang classification sa kanila, gayong dito na po sila bay. So probably that is another point, but I think we can uh, uh, dig deeper, baka pwede kung nagamit itong mga local yachts pero sila po ay uh, foreign flag no pero talagang pag-aari po ng mga Pilipino nakakalungkot madam chair kasi matalagang may kaya can afford na magyate eh mukhang sila pa yung hindi nagbabayad ng buwis kaya po iniintay uh, ini hinahayaan na lang nilang ano sila for uh, visiting of foreign flag vessel so yun po hindi na po natin marina in the next hearing uh, last but siguro itong last huli na lang po si uh, take advantage and dito lang po si Ma'am Alice no um nabang siguro um we will have an executive session probably before we wrap up no um ito pong hearing na ito kasi sabi ko nga kanina bugbog na kayo pagod ka na no hindi nga 12 hours sa uh, kongreso dito ilang oras Siyempre, eh. Siyempre siguro naawaan sa sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng Pogo. Um, sabi so, ikaw ba ay uh, mastermind o may willing ka ba magsabi ko talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito? Your Honor, hindi pa ako mastermind. Mas sasabihin ko po isa pa akong victim. Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya pon, no? ikaw ay ginagamit ng uh, isang criminal syndicate international uh, group o crime syndicate. Uh, Your Honor, hindi naman po siya ginamit. Uh, if ever po, uh, kung mayroon man po ako na itulong, uh, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung mayroon man po, ayun uh, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga, sa mga allegations po, uh, wala po akong kinalaman. Kasi Madam Chair, no? Uh, siguro sabi ko lang kay Madam Alice, no? um, Tanong ko lang, kung kayo po uh, tingin nyo sa gantong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon? Uh, uh, hindi po ako guilty po. So, hindi kayo most guilty. Merong mas, nas, meron pang mas guilty. Kung baga may mastermind pa talaga. Hindi, less guilty. Hindi guilty po. Um, Your Honor, um, I think sa tagal po na investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po. Kaya ako natanong kasi ano eh, baka sa executive session, sana mo sa uli, ay uh, may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran, kasi nga, ka, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo rin sa mga naging biktima ng pogo. di ba? So sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun no? Sa media, sa publiko. Alam maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no? Dahil uh, international crime syndicate po ito. Natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro 'yung kasalanan mo kung sa sakali sa executive session ay Willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo? Yes, for your honor. Madam Chair, so I wrap up. So I'm uh, I'm expecting that uh, Miss Alice Go would uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate, and uh, we will know. Uh, we'll, uh, we will uh, hold are will be responsible for her safety. So alam ko naman natin pero sana po masabi po niya sa toto. So she said yes already. So uh, I, we will just await uh, for the executive session. Thank you Madam Chair. Maraming salamat uh, Senator JV. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Go Hoaping na mayroon na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamataas sa likod nitong mga pogo sa Pilipinas at yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga government uh, personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations. So if at the proper time gagawa ng motion si Senator JV for uh, an executive session, possible sa huling susunod at posibleng huling hearing, uh, the chair will be very open to that. Pag-isipan nyo rin yan ko maghingi ka ng payo sa iyong mga abogado para kung gagawin natin yung prosesong iyon make the most use of it don't yes, waste madam, the time don't waste the opportunity but yes make madam the chair most thank you for that Gini. i uh, will also uh, the proper time make the motion for an executive session and uh, given the fact that uh, miss Alice got just uh, just now um uh, ngayon lang niya sinabi na talagang siya sabihin niya na, uh, precisin, naawa na rin kami sa inyo Bug -bug ka na 13 hours no nakakapagod din emotionally so sana para sa mga biktima sa mga biktima ka, lalo sa mga naging biktima sabihin mo na rin no sa executive session thank you madam chair may, may, may we ask yes. from the honorable uh, majority leader, chair majority leader if we're going Dr. to Francis. proceed with the executive session because i made likewise as superior request last during the last hearing i made uh, made available the the adjacent office which thank is just you. a few steps away ma'am uh, madam chair thank you very much majority so leader. it is the pleasure now of the committee to have the executive session or kasi matagal executive session miss alice Tuloy na ba ngayon? Gusto ng komite. What say you? Uh, Your Kung Honor, huwaping? Madam Chair, um, I'm very thankful po for the, for the opportunity po. However po, gusto ko po sana kasama po yung council ko po. Yung league council ko po sana. Request ko lang po. So sa next oh, and po, possibly next last po. hearing na lang Opo. Oh, natin. Wala ba wala yung council mo? Wala ba yung council nyo rito? Nasa, nasa Cebu po sila. Darating po sila sa Thursday po. Sino yung kinakausap uh, mo sa likod mo? Uh, ano si po attorney po. ko, no. hindi nyo ba counsel? Uh, lo, ano po? Uh, partners po? Uh, po. Sinong oh, counsel? Counsel. Counsel. counsel, counsel uh, yeah. uh, uh, Ni-request ko po si attorney Stephen po at si attorney Avisado po. Ma attorney Avisado and? Uh, attorney Stephen David po. Attorney David. Ma Ma Madam Chair, Senator, uh, let us uh, uh, so inform the resource person that whatever is being, will be taken up during the executive uh, session hindi namin yan ilalabas. Hanggang sa committee lang yan. Kaya huwag kang mag-alala. Eh, hindi, ka hindi ka namin dito, uh, hindi kami mga traidor. Kung ano pag-usapan nyo sa loob, sa amin lang yan, for the consumption of this committee. Kaya huwag kang mag-alala. Uh, I'm worried kung bigyan pa natin ng next uh, chance. Madam Chair, baka lalala yung sakit niya. Magkakaroon ng medical reasons na hindi na magdating dito. So, masabuti ngayon na, andito na tayo. Baka mamaya, busy na tayo sa budget deliberation, Madam Chair. Next week, uh, wala na. So, uh, let us uh, use this opportunity. That's The Chair all, adds chair. her advice to that of Senator De La Rosa. Guhuaping napapanahon na eh. Nandito na yung lugar. ni assure kayo muli ni Senator De La Rosa nung assurance ng komite, tuwing gagawa kami ng anumang executive session, I will really advise you to take advantage of this moment. At kung may bitin pa, or may nagtsaga nga kami sa mabagal na translation with resource persons na sa tingin naman namin, nakakaintindi naman, you may ask attorney ko and your other counsels here present to consult with attorney David uh, kung may tanong ka during the executive session. But I really advise you to take advantage of this opportunity And Madam Chair, today. Madam Madam Chair, Majority Leader. Kung masama ang pakiramdam niya, yung, yung office ko katabi lang yung clinic eh. Uh, pwede rin natin pa-assist sa'yo, Miss Alice, yung mga doktor.